Akay National Political Party at dahil si Konsehal Chody ang isa sa aming kandidato ah, bilang konsehal, ah, magalang ko po at malugod ko pong inihaharap sa inyo ang aming pinaka, isa sa pinakaaktibong kandidato na alam ko na inyong mapupusuan pagdating sa Mayo dose. Kaya sa inyo pong lahat, walang iba, walang iba kung hindi si Konsehal Chody Arestado!
Ah, thank you po, Vice. Ah, Barangay Laguan, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. <laughs> Pagbati po sa lahat ng barangay official na nandito. Ah, sa bagay, wala po ang ating kapitan, pero siya binabati ko ang ating ah, mahal na kapitan na anak ng nanay. <laughs> Kapitan Pinoy, Komendador, magandang gabi po. Sa mga barangay official, sa ating uh, Sangguniang Barangay, magandang gabi po sa inyong lahat. Sa mga B P S O na talagang masisipag na ating barangay tanod na tumutulong gabi-gabi upang magronda, magandang gabi po sa inyo. Sa mga B H W sa B N S at po ng leader ng komunidad, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, si Konsehal Chody po ay uh, nag-umpisang manungkulan bilang uh, lupon tagapamayapa sa Barangay Antipolo. At taong twenty twenty-two po, itinalaga ang Barangay Kagawad at nanungkulan ng may dedikasyon po sa komunidad ng Barangay Antipolo. Taong twenty twenty-three po, Barangay and S K election, nahalal po tayo bilang first kagawad, patunay na tiwala po ng mamamayan ng uh, Barangay Antipolo. At ngayon po ay ako'y humaharap sa inyong harapan upang ang aking panunungkulan. Kaya ako po ngayon ay kumakandidato bilang konsehal ng Bayan ng Rizal. Dahil na, nais kong palawigin ang aking panunungkulan upang marami pa akong matulungan sa aking barangay. Alam ko po ang kakaharaping hamon sa buhay ko bilang konsehal ng bayan. Una po sa lahat ay sa kalusugan, edukasyon at kabuhayan. At ang ating pong adikain ay nakasentro. Nakasentro sa patuloy na pag-unlad ng bayan ng Rizal.
Nung ako po ay nanunungkulan sa Barangay Antipolo, kasama po ako sa mga proyekt na dumadating upang magawa. Kagaya na lang po ng proyekto na karsada na kung makikita nyo po, ayun ay itinayo po doon sa may boundary ng uh, Antipolo at ng uh, Santo Angel. Hagip na po kasi ng uh, San Pablo City, yung Santo Angel. Yung po ay Farm to Market Road, uh, Antipolo to Yambo. At doon ko po nakikinikinita na maaaring mangyari ang isang pangarap na magkaroon ng industrial zone sa binuksang uh, karsada ron. At alam ko po na maraming hatid, hatid na hanap buhay kung magkakaroon doon ng mga mag-i-invest upang magtayo ng mga pabrika, dahil ang priority po natin talaga ay mabigyan ng hanap buhay ang mga kababayan natin dito sa bayan ng Rizal. At yun po ay mag-generate din ng revenue na papasok sa ating gobyerno, sa lokal na gobyerno dito sa bayan ng Rizal. Hindi lang po yon ang pangarap ng inyong lingkod. Prioridad rin po natin ang edukasyon at ang kabataan. Tayo po ay magsusulong ng mga ordinansa upang masuport-, masuportahan ang pag-aaral ng mga bata sa pamamagitan ng pagbibigay ng scholar upang patuloy silang makapag-aral at makapagtapos at marating ang kanilang mga pangarap. At pagdating naman po sa agrikultura, nais rin po nating palawigin o palakasin ang ating, uh, uh, nais din po nating palakasin ang agrikultura sa magsasaka sa pamamagitan po, sa pamamagitan ng tulong na nanggagaling sa gobyerno. At hindi lang po yan, nais ko rin pong <clears throat> tutukan ang kalusugan at ihatid sa barangay ang medical mission, mga free check-up, ang health education. Dahil napakahalaga po ng ang ating katawan ay malulusog. Dahil yan, ang una sa lahat, pagdating sa hanap buhay, wala tayong karamdaman, mabilis tayong makakapaghanap buhay. Kaya ako'y humihiling po sa inyo na suportahan niyo po ang aking kandidatura. Kasama po ang aking mga konsihal at ang aming Vice Mayor, Vice Mayor Tony Aurelio, at ang aking kasama sa konseho, uh, Konsihala Lili Higban, at ang aking pang isang kasama po si Jolo Vincent, Vincent Jolo Abansado Royo. Kaya humihiling po ko sa inyo na pagsama-samahan niyo po kami dahil tunay na mangyayari ang bawat pangako namin sa inyo kapag kami ay naluklok. At samahan niyo rin po ang aming partido, Akay National Political Party, kasama ang aming governor, Governor Sol Aragones, na talagang gobyernong may solusyon, ika nga. At alam niyo naman kung gaano ang kanyang ginagawa. Hindi pa man siya nakaupong uh, governor, talagang pinaninindigan niya ang pagtulong sa mamamayan, sa mamamayan ng Lagunense. Talagang uh, bukal sa loob niya ang pagtulong. At samahan niyo rin po ang Akay ni Sol Partylist. At gaya nga ng sinabi ng aming Vice Mayor, madadagdagan po ang tutulong sa atin na congressman kapag naabot ang dalawang porsyento, ang apat na porsyento, at anim na porsyento. Tatlong congressman po ang madadagdag dito sa distrito natin, sa third district. Kaya apat na congressman po ang tutulong sa atin. At uh, ako po ay muli nagpapasalamat sa inyo. At uh, inilalapit ko po ang aking sarili sa inyo. Samahan niyo po ako sa aking kandidatura. Konsihal Chody Javier Estado, number three po sa balota. Serbisyong may puso at malasakit para sa lahat. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat.
Si Javier Estado ating iboto. Maaasahan siya't mabait na tao. Lahat ng nalapit sa kanya'y tinutulungan, walang tinanggihan, binibigyan.
Oh, ayan, narinig ninyo. Alam nyo, nakalimutan niya sabihin na siya ay mag-graduate ngayon. Kasalukuyan po siya nag-aaral at uh, uh, tinatapos, tinatapos po niya ang kanyang kurso, Bachelor of Science in Business Administration. Kasi siya po isang negosyante at uh, marapat lang na magkaroon siya ng mas maraming kaalaman pagdating sa uh, pagninegosyo. At kita nyo naman, napakatagumpay ng kanyang, uh, ng kanyang negosyo at uh, uh, yun din ang nagbigay daan upang siya ay magkaroon ng maayos at uh, matatag na buhay para sa kinabukasan. Kaya Barangay ng Laguan, alam ko hindi hindi ninyo makakalimutan, okay, hindi hindi ninyo makakalimutan ang kandidato ng Akay National Political Party sa pagkakonsihal, walang iba kung hindi si Konsihal Chody Arestado!
Ayan, kita ninyo?
<laughs> Grabe.
Okay. Sige. Ah, ngayon, ah, sumunod tayo. Sa